Dati, manager ako ng comedy bar sa Punchline and ano?
Oo. Hindi, bago pa yan. Hindi, na, di ba nasa kahabaan siya ng Quezon Ave?
Iba yun. Kinalimutan ko na yun. <laughs> Charos. Hindi, kahabaan talaga ng Quezon Ave yung Punchline.
Ay, ah, <laughs> yun nga yun, di ba?
<laughs> Kahabaan talaga. Oo, kahabaan talaga ng Quezon Ave yun, yung Punchline Comedy Bar. So, naging manager ako noon. Hanggang sa, yun na, syempre, nag-pandemic. So, eto, napunta ako sa pagbablog dahil din kay Papa O. At dahil din sa kanya, kaya ako nandito. <laughs> Yun. Ayun.
Thank you po. So, my question naman po is for all po.
Thank you.
Kamusta naman po yung bonding nyo throughout the planning and now po is malapit na pong i-public ang show nyo po. So, nagkaroon po ba kayo ng awkward moments or yeah?
Actually, pag may mga bonding moment po, tinuturuan kami ni Papa Ogs kung ano yung mga bawal sabihin. Kasi usually sa vlogging ang ginagawa namin, di ba, wala masyadong censor. So, nung tinuturo sa amin ni Papa Ogs, oh, bawal yung sabihin to. Baka maka-offend kayo pag nabanggit nyo tong word na to. So, kaya kailangan may bonding kami para ma-familiarize din kami to each other. Yun.
Oo, kasi, hindi, nag-bonding naman kami kasi bago pa tong show, eh talaga magkakakilala na kami. Yun ang importante talaga eh. Kasi mahirap pag kakapain mo pa kung baka ma-offend ito, baka hindi siya tumawa, baka corny siya o ano. Eh kami, hindi naman kami nagkakahilahan. So, give and take naman pagdating sa batuhan ng mga linya. So, tinuturo ko rin sa kanila kung ano yung hindi magandang sabihin sa ere, kung ano yung bawal sa ere. Kasi eh, lagi akong bisita nung MTRCB nung araw sa morning show namin noon sa ABS, yung Magandang Umaga Bayan, Magandang Umaga Pilipinas, hanggang sa naging Umagang Kay Ganda. So, may pinapatawag din ako, ganyan. So, madami ako natutunan through the years na ina-apply ko dito at itinuturo ko naman sa kanila. Pero syempre, hindi rin naman natin kabisado ang mga netizen ngayon kung kailan sila ma-offend. Minsan nga, alam mo hindi ka nakaka-offend, eh na-offend mo na pala sila. So, kailangan lang ano ka, sensitive ka, mindful ka, at medyo kikilalanin mo yung mga taong bibiruin mo. So, yun ang tinuro ko sa kanila. At matagal ko nang tinuro sa kanila yon, kagabi lang. Nag-bonding kami. <laughs> Matagal, hindi, pero matagal na kami magkakaibigan.
Hindi, ayun nga, sabi nga ni Mama O, si Mama O kasi galing ako sa kanya. So, siya yung manager ko nung... <laughs> Hindi, ano, siya yung manager ko nung ano pa lang ako, I think 13, 14 years old. So, si Mama O na yung nagpalaki sa akin. Ayan, sa industriya, sa industriya, sa industriya lang, yun lang. Sa kanya din ako nag-workshop. So, galing ako kay Mama O sa madaling salita. Tapos si Tonton naman, nakasama ko rin sa ilang shows.
Naging kami kasi.
Oh, hindi, sa shows lang, sa mga shows kami.
<laughs> Hindi pala. Sorry, sorry, sorry.
Yan. Tapos dumadalaw ako sa bahay nila Ton ng Bexby, di ba?
Beks Battalion, yes.
Dumadalaw ako. Pandemya, yan.
Pandemic.
Tapos si Jegs naman, kay Mama O din, dahil nga tandem sila, sa may ginagawa sila sa vlogs. So, nasa iisang ano lang kami halos, nasa iisang poder lang kami. So, para kami magkakapit bahay dito na nag-isang bahay na nasa isang show. So, I think magiging masaya at madali para sa amin to.
Mga namili, kailangan kasi sila yung ano ko, sila yung babatuhan ko, sila yung magbabato sa akin, sila yung tatanggap.
Mhm.
Ako rin yung tatanggap ng mga bato nila sa akin. So, kasi yung mga kasundo ko dapat ang nandito.
Okay.
So, eh, kilala ko na si Ton, si Jeg, si Kid. Eh, si Kid, kaya namin sinali to kasi Gen Z.
So, ikaw nga namili. Yes.
Apo.
Yes. Alright. <laughs>
Si Kid, kaya namin sinama kasi Gen Z. Para meron kaming perspective ng Gen Z pagdating sa pagbibigay ng opinion from the audience.
Mm.
Baka meron siyang hirit na hindi namin alam kasi Gen X ako, boomer ito.
Mm.
Wow! Hindi na, joke lang. Millennial sila, di ba? So, Gen X, millennial, tsaka Gen Z.